Para sa kaalaman po ng lahat, yung tao pong ito, kaibigan ko. Ako po nag, ano sa kanya, ako po nag-recommend sa kanya, maipasok siya sa City Hall. Meron tayong pinadampot, pina-entrap, pinakulong na empleyado ng Office of the Building Official. Dahil uh, humingi po siya ng fifteen thousand at uh, mukhang hindi niya first time ito gawin. Tama na. Huwag po ninyong kalimutan, uh, hindi po ako normal na mayor, hindi politika ang tinitingnan ko. Meron po akong uh, dalawang uh, kailangan sabihin. Yung isa, uh, good news. Yung isa, hindi masyadong good news. Pagpasensyaan na po, hindi naman para sa lahat ito, pero kailangan ko lang talagang sabihin. Unahin ko na po yung uh, hindi masyadong good news, yung ma- ma- hindi magandang balita. Ano, pasensya na po, hindi naman, uh, siguro one percent lang sa inyo ang dapat makarinig nito. Ilan lang ang dapat makarinig nito, pero kukunin ko na yung pagkakataon ngayong flag raising ceremony uh, para sabihin po ito. Last week, uh, bukod sa sunog, may mga pangyayari pang hindi masyadong maganda. Meron tayong pinadampot, pina-entrap, pinakulong na empleyado ng Office of the Building Official. Dahil uh, humingi po siya ng fifteen thousand at uh, mukhang hindi niya first time ito gawin. Uh, para sa kaalaman po ng lahat, yung tao pong ito, kaibigan ko. Ako po nag, ano sa kanya, ako po nag-recommend sa kanya, maipasok siya sa City Hall. Pero pinapatunayan natin, pinapakita po natin sa lahat na walang kaibig-kaibigan dito. Pag may ginawa kang krimen, pasensya na, four years ko na po winawarningan ng mga empleyado natin mula sa uh, lahat lang, uh, lalo na client-facing natin. Four years na naman ako nagsasabi uh, na talagang uh, maghihigpit tayo, napat, hindi naman siya yung una din na na-entrap at napakulong, uh, pero kumbaga tama na. Huwag po ninyong kalimutan, uh, hindi po ako normal na mayor, hindi politika ang tinitingnan ko. Ang tinitingnan ko, at hindi rin ako interesado sa mga mga achievements ko, ganyan. Hindi ako masyadong concerned dyan. Ako naniniwala ako, gawin ko ang trabaho ko araw-araw. Darating rin yung mga achievements na yan. Darating rin, pero hindi ko yun iniintindi. Ang goal ko lang, at kaya ako tumakbo bilang mayor, at kaya ako naging mayor, at kaya ako tumakbo ulit ng second term para mayor, dahil ang pangarap ko, ang goal ko dito, ay pagkatapos ng term ko, kung maka three terms man ako, bahala na ang Diyos, pero pagkatapos ko bilang mayor, mas maayos ang iiwan kong L G U. Mas mahirap nang maging corrupt. At tandaan po natin, ito yung lagi natin sinasabi, tayo hindi tayo bara-bara kumikilos. Meron tayong, ika nga, political science student ako, ika nga, may theory of change tayo, na gusto natin, unti-unti natin baguhin ang hindi lang L G U, kundi kultura natin bilang mga Pasigueño at bilang mga Pilipino ang binabago natin dito. Yung korupsyon, sa totoo, kahit palitan mo ang mayor, kahit maayos, ganun, konsehal, lahat yan. Ang totoo po niyan, Naka ano yun, naisa kultura na po. Nasa kultura po natin yung, yung mga korupsyon na yan. Ayun nga, pinaka lagi kong ginagamit na example pag nagsasalita ako sa ah, mga paaralan, sa mga school, sa mga pamantasan. Lagi kong ginagamit na example, pag nagmamaneho ka, pinara ka ng ah, traffic enforcer, ano una mo maiisip? Ayaw mo man aminin o hindi, pero may gawin mo man o hindi, sana hindi natin ginagawa, no? Pero gawin mo man o hindi, papasok sa isip mo eh. Abutan ko na lang kaya yung enforcer para hindi ako tikitan. Totoo yun, aminin natin o hindi. Pero bakit ganun? Kasi na-institutionalize, naisakultura po yun ah, sa atin sa Pilipinas. Kailangan aminin natin, ang first step para ayusin ang isang problema, aminin na nandun yung problema, i-acknowledge yung problema, at i-address yung problema. Walang problema na naayos na nagbubulag-bulagan tayo. At yung korupsyon sa pamahalaan, aminin din natin, hindi yan maayos sa loob ng isang taon, sa loob ng apat na taon, sa loob ng siyam na taon. Generational po yan. Pero sana, habang tayo po ay dumadaan sa mundong ito, dumadaan sa lokal na pamahalaan ito, gawin natin yung part natin para maiurong ng konti yung kultura natin, yung hindi magagandang kalakaran, maiurong lang natin ng konti. Success na po yun para sa atin. At sa mga kawani po natin na gumagawa pa rin ng mga kalokohan, ako proud ako sa ating lokal na pamahalaan. No? Kasi totoo naman na kahit uh, i-acknowledge natin o hindi, ang totoo po niyan, yung mga lumang kalakaran na hindi maganda, yung mga corrupt practices, karamihan naman po talaga ay tumigil na. Karamihan sa mga empleyado natin ay aligned dun sa uh, prinsip, mga prinsipyo natin ng mabuting pamamahala. Meron tayong mga example. Sa, sa bawat example natin na may humingi, may tumanggap ng lagay, sa totoo niyan, eh, C P D O natin, kahit naman mga Office of the Building Official staff natin na iba, ang dami ko na rin narinig ng kwento na inalok sila, inabutan sila, tinanggihan nila. Ang dami na rin niyang kwento. Uh, may mga uh, empleyado tayo na pag sinabing no contact policy, no contact policy talaga yung pinapatupad. Kaya proud ako sa ating mga uh, kawani. Siguro karamihan, ganun na po ang ginagawa.